What's up mga master? Welcome sa channel natin, Joe Motology. For this vlog is pag-uusapan natin ang tire pressure using tirepressuregauge, ano? So may mga ilang katanungan din natin na sasagutin natin, as well as magbibigay tayo ng mga suggestions para safe yung travel natin or rides natin. So wag na natin patagalin. Roll intro. Okay, so unang tanong na sasagutin natin is, gaano ba kaimportante ang tire pressure para sa isang gulong? So napaka-importante ng tamang tire pressure sa isang gulong kasi unang-una, yung gulong yung lumalapat from motor to kalsada or vehicle to kalsada. So kapag ka hindi tama yung tire pressure sa isang gulong is pwede siyang sumabog. Ang malala dyan is pwede tayong ma-disgrasya. So kapag tama yung ina-apply natin na hangin sa isang motor, mas pinapahaba natin yung life expectancy ng isang uh, gulong regardless sa kanyang uh, buhay.
Ah.
Usually kasi yung gulong is humahaba siya ng mga five years, no? So kapag hindi tama yung tire pressure na binibigay natin, naglalast lang siya ng mga around two to three years. Ang problema dyan is malimit, uh, madalas tayong magpapalit ng gulong, which is napaka-aksaya ng pera. So kung tama yung tire pressure natin na binibigay dyan is malimit tayo magpapalit ng gulong. So nakakatipid tayo ng pera. So meron dalawang kondisyon ang isang gulong kapag incorrect yung tire pressure na binibigay natin sa isang gulong. Meron tayong tinatawag na underinflation tire at saka overinflation tire. Ano itong dalawa? Etong underinflation tire, ito yung kulang sa hangin na binibigay natin sa isang gulong. So ano bang mangyayari kapag kulang sa hangin yung binibigay natin? Unang-una is tataas sa konsumo yung gasolina or diesel na sa ating mga sasakyan. Kasi nga, bumibigat yung gulong. At the same time, nagkakaroon kasi ng rolling resistance. So, parang nababawasan yung kanyang fuel efficiency at the same time yung kanyang speed. Pangalawa, ano itong tinatawag na overinflation tire? Itong overinflation tire, sa madaling salita, ito yung sobra sa hangin na binibigay natin sa mga gulong. So ano yung mangyayari kapag overinflation tire to? Malamang sa malamang, malaki yung probability niya na sasabog yung gulong. And the worst case dyan is pwede tayong ma-disgrasya. So napaka-importante talaga na tama lang ang tire pressure na binibigay natin sa ating mga gulong, mapamotor man yan or sasakyan. So proceed tayo sa pangalawang tanong. Paano natin malalaman ang tire pressure ng isang gulong? So malalaman natin yan through using tirepressuregauge. So generally, mayroong tatlong type yung tirepressuregauge natin, ano? Merong pen type, Merong dial type pressure gauge, which is etong hawak ko. Meron ding digital tire pressure gauge. So, uniform lang naman sila ng reading, ano? Same lang ng reading na nilalabas itong tatlo.
So, sukatin na natin ang tire pressure through dial type uh, pressure gauge, ano. So, konting kaalaman lang, ano. Uh, make sure na pag susukat tayo sa tire pressure is yung umaga or your malamig pa yung gulong, or before mag-travel, before mag-rides, kasi kapag mainit na yung gulong, uh, nag-expand yung hangin. Tapos kung magagamit tayo ng ano, uh, gauge, make sure na once lang, ano, hindi twice, thrice, kasi uh, possibility dyan is mag-escape yung hangin. So check na natin. Tanggalin muna natin tong uh, valve lock niya, no. Make sure nakalapat itong ano, uh, bent niya dito, no. So check na natin. So yung hangin niya is nasa around fifty, ano. So eto talaga yung, oh, nasa mga forty-eight. Ito talaga yung gusto kong hangin na i-achieve sa rear tire. So para ma-maintain natin yung uh, tamang uh, tire pressure, kasi yung minimum nito nasa forty P S I, ta tapos yung maximum niya is nasa sixty-five P S I. So para ibalik siya sa kanyang ano, uh, gauge, uh, pindutin niyo lang tong ano niya ito, valve. Ayan. So ganun lang pag-check ng tire pressure gauge.
Okay, so proceed tayo sa pangatlong tanong. Paano natin malalaman ang tamang tire pressure ng isang gulong, mapamotor man yan or sasakyan? So generally, malalaman talaga natin kung ano ang tamang tire pressure is kung titingin tayo sa user's manual. So kung sa motor, mayroong nakalagay dyan sa user's manual at saka sasakyan. Kung halimbawa naiwala natin yung user's manual, pwede tayong tumingin sa sasakyan sa driver's side ng pinto. So makikita natin ang tinatawag natin na tire pressure chart. Pero may twist dyan. Hindi sa lahat ng pagkakataon isinusunod natin yung recommended tire pressure ng isang gulong. Kasi depende yan sa type at saka build ng isang gulong. Explain ko lang. So ganito yan, ano? Yung mga gulong na naka-labeled as L T or light truck tires, may mga iba-ibang specification yan. Depende sa build at saka sa type of gulong. Halimbawa ito, yung gamit ko na gulong is si Maxxis, no? Uh, steel radial. So nakas- nasasabi sa gulong, meron siyang eight plyrating na may maximum load single eight hundred fifty kilogram at saka kung maximum load naman sa dual is eight hundred kilogram. Sinasabi dito sa chart niya, yung harapan na tire pressure niya is dapat nasa twenty-six at saka sa likuran is dapat nasa thirty-six. Now, hindi po yan, uh, all the times na pina-follow natin kasi kapag sinabi natin yung gulong Is naka eight ply rating, eh nag-iiba na yung kanyang uh, correct tire pressure. So eto, meron siyang tinatawag na ply rating at saka load range at saka yung correct tire pressure. Pakita ko lang yung table, ano. Okay, so huwag kayong malito sa table, no? Madali lang naman siyang basahin, ano. So sa table, merong load range, merong ply rating at saka sa maximum load rating. So yung load range yan, nakacategorize yan, uh, naka-alphabetical, no? According sa pinakataas na merong B, C, D, E, and so on and so forth. Sa ply rating naman, nakacategorize yan, no? Uh, merong two, merong four, merong six, merong eight. At saka sa, ang tawag nito, sa maximum rating, nakacategorize din depende sa pressure o tinatawag natin na pounds per square inch. So ganito lang yan, no? The more na mataas yung ply rating niya, the more na tataas yung kanyang P S I or kanyang maximum P S I. So ibig sabihin lang nito, kapag itong gulong ko is naka eight ply rating, ang P S I na susundin natin kapag nasa malamig na temperatura is yung maximum niya is naka sixty-five P S I. Yung minimum niya na gagamitin natin is forty P S I. Which is, kung nasa rear tire tayo, tapos yung sinasuggest ng price chart, yung sa rear is dapat nasa thirty-six. Ibig sabihin yun, magkakaroon tayo ng underinflation tire. Which is, eto yung point ko na uh, pinopoint out ko dito na hindi sa lahat ng pagkakataon is sinusunod natin yung recommended na tire pressure ng isang gulong. So ngayon ang tanong, ano ang susundin natin na recommended tire pressure? Yung sa user's manual ng sasakyan o dito sa sinasuggest na nakasulat dito sa gulong? Okay, I suggest na ang susundin natin is itong uh, information na nakasulat sa gulong. Kasi first and foremost, uh, ang manufacturer ng gulong, alam na alam nila yan kung ano yung capacity ng gulong na ginagawa nila. Whereas kung i-compare natin sa user's manual, yun lang yung ano eh, uh, general na idea na para sa ano weight ng isang gulong na ipapare sa vehicle. So mas maganda kung susundin natin yung ano talaga, uh, details na nakaukit sa gulong. So recap lang tayo mga master, ano. So nasagot natin yung tatlong katanungan wherein nalaman natin kung ano yung importansya kung ng tamang tire pressure. Pangalawa is nalaman natin kung paano magsukat ng tire pressure through tirepressuregauge. Pangatlo is nalaman din natin kung ano yung tamang tire pressure para sa mga gulong natin. So hopefully meron kayong natutunan, ano, and hanggang dito na lang tayo mga master, and kita-kita sa susunod na vlog natin, and ride safe.